Sa pinakahuling tala ng World Health Organization noong twenty twelve, tinatayang limang milyong Pinoy edad fifteen to forty-nine years old ang nakakaranas ng depresyon o matinding kalungkutan. Katumbas ito ng five percent ng kabuuan ng ating populasyon. Pero ang nakakaalarma, kahit na seryoso ang sakit na ito, isa lang sa bawat apat na taong nakakaranas nito ang lumalapit sa mga espesyalista para magpakonsulta. Kapag malungkot ang isang tao, nagpo-produce ang ating katawan ng cortisol na tinagurian ding stress hormones.
Because of the severe emotional uh, outbursts or emotional or emotions, severe emotions that are negative in nature, magli-lead ito para magkaroon ng alteration doon sa, sa, sa proseso or sa sistema ng ating katawan, which then affect our sleep, our even our breathing, our heartbeat, no? So, or even our appetite.
Kapag malungkot ang isang tao, nagpo-produce ang ating katawan ng cortisol na tinagurian ding stress hormones. Ang hormone na ito ang responsable sa ating metabolism, regulasyon ng ating B P o blood pressure at function ng ating immune system. Kapag nasusobrahan ang cortisol ng ating katawan, maaring tumaas ang ating B P. Pwede ring bumagal ang ating metabolismo. Maapektuhan din ito ang trabaho ng ating thyroid gland na siyang responsable sa pagkontrol ng ating enerhiya at pagpoproseso ng protina at ilang pang importanteng hormone sa ating katawan.
So pag may mga severe emotions tayo or negative emotions, uh, it can even affect yung uh, clotting factors or blood clotting o yung labnaw or lapot ng ating dugo. It can uh, produce substances that will affect our immune system or yung panlaban natin or pangdepensa natin. Or sometimes, kaya rin nagkakaroon ng immune system breakdown because yun nga, hindi nakakatulog, hindi nakakakain.
Ang kalimitan namang paninikip ng dibdib at pananakit ng ulo sa tuwing dumaranas ng matinding pagkahapo ng emosyon, lalo na sa mga sitwasyong may kinalaman o may mauugnay sa mga breakups, tinatawag na broken heart syndrome.
Sa pag-elongate na yon, apparently because of the hormones, ay nagka, nai-impair yung function ng uh, ating puso, which leads to somehow, nagli-lead so, sa ito sa tinatawag na parang acute heart failure. No? So, parang similar siya yung mga sintomas niya, parang heart attack din siya. Pero nadadiagnose na lamang nila after nilang maimbestigahan uh, na wala namang problema doon sa daloy ng dugo uh, o sa ugat na nagdadaloy ng dugo sa puso. No?
Bagamat normal lang ang malungkot sa mga pagkakataon, paalala ni Doktora Violeta Bautista, isang psychologist, dapat daw hindi hihigit sa anim na buwan ang depresyon ng taong nakakaranas ng heartbreak. Kapag daw lumagpas pa rito, pwede na itong humantong sa mas malaki at seryosong problema.
At di syempre, unang-una, ma-recognize mo na nadidepress ka na. No? Ngayon, kung nararamdaman mo ibang klaseng kalungkutan na yon at maaring depression nga, at di mabuti na humanap ka ng professional na makakatulong sa iyo.
Para mabawasan ang depresyon ng isang tao, dapat daw na ibukas niya ang kanyang nasasaloob o ikwento niya sa isang malapit na kaibigan o kamag-anak. At hanggat maaari, para makalimot, ilayo ang sarili sa mga bagay na magpapaalala lamang sa ating nararamdamang kalungkutan.
Yun, hindi yun deny, hindi yun denial. Hindi rin yun forced forgetting. Uh, it's a simple decision na hindi magpakalunod sa mga alaala na hindi na dapat bahagi ng kasalukuyan.
Samantala, para maitaguyod ang pamilya, tumanggap ngayon ng labada si Rosila. At para raw maiiwas ang sarili sa matinding depresyon, isinasama niya ang kanyang anak sa pagtatrabaho. Sila raw kasi ang inspirasyon niya ngayon para ipagpatuloy ang buhay.
Malungkot man ako, ang nakikita ko yung mga anak ko, nawawala po ako, yung, nawawala yung sama ng loob ko sa asawa ko. Siyempre, andyan yung mga anak ko. Kasama ko sa buhay. Mawala lang yung asawa ko, yung mga anak ko na lang kasama ko.
Ngayong malapit na ang Valentine's Day, hindi lang naman pag-ibig sa kasintahan o sa asawa maipadarama ang tunay na pagmamahal, kundi maging sa iba pa nating mahal sa buhay. At kung sakaling mabigo at masaktan, huwag matakot na bumangon at magmahal muli. Dahil tiyak, maghintay lang tayo. Matatagpuan din natin ang tunay nating pag-ibig.